Hindi lahat ng babaeng nakangiti sa'yo, tunay na kaibigan mo. Minsan, yung iniisip mong magdadala ng saya sa buhay mo, sila pa pala ang unti-unting kumukuha ng lakas mo. Kaya mahalaga na marunong tayong pumili kung sino ang dapat nating pagkatiwalaan at sino ang dapat nating iwasan. Ang totoo, maikli lang ang buhay para sayangin sa maling tao. Hindi na natin maibabalik ang oras na nawala, kaya dapat nating protektahan ang kapayapaang pinaghirapan nating buuin. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, isang kilalang Stoic philosopher, "The happiness of your life depends on the quality of your thoughts." Ibig sabihin, kung sino ang kasama mo at kung anong klaseng mga iniisip ang pinipili mong tanggapin, malaking epekto yan sa magiging takbo ng buhay mo. Kaya dito papasok ang pag-uusapan natin ngayon. Hindi ito para manghusga o magtanim ng galit. Hindi rin ito para matakot ka. Ang layunin natin ay maging malinaw, makita kung sino ang mga taong tunay na makakabuti sa'yo at kung sino ang unti-unting nagpapabigat sa'yo nang hindi mo namamalayan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pitong klarong senyales na baka may toxic o masamang babae sa paligid mo. Mga ugali na hindi mo dapat balewalain dahil kapag pinabayaan mo, ikaw din ang masasaktan sa bandang huli. Handa ka na ba? Tara na! Simulan natin ang paglalakbay patungo sa mas maliwanag na pag-iisip at mas matibay na sarili. Senyales number one. Lagi siyang biktima. Mapapansin mo ito sa mga kwento niya. Sa lahat ng nangyayari sa buhay niya, siya ang laging kawawa. Kapag may nakaaway siya, siya raw ang inaapi. Kapag may iniwan siya, siya raw ang niloko. Kapag may problema sa trabaho, lagi raw siyang pinagtutulungan ng boss. Kapag may problema sa pamilya, siya raw ang hindi naiintindihan. Sa simula, maaawa ka talaga sa kanya. Maiisip mo pa nga, siguro kailangan lang niya ng isang totoong tao sa buhay niya. Gagawin mo ang lahat para iparamdam sa kanya na hindi mo siya sasaktan gaya ng iba. Pero habang tumatagal, mapapansin mo, hindi natatapos ang kwento ng pagiging biktima niya. Hindi lang minsanan, pattern na ito sa lahat ng aspeto ng buhay niya. Kaibigan, kapamilya, dating boss, ex, lagi siyang may kwento kung paano siya sinaktan. Ang hindi mo agad makikita, ginagamit niya ang pagiging biktima para makontrol ka. Kapag lagi siyang kawawa, mapipilitan kang palaging umunawa, magpasensya, at umalalay. At kapag hindi ka pumayag o hindi ka sumang-ayon, bigla ka na ring magiging masamang tao sa mata niya. Ganyan ang nangyari sa isang kakilala ko, si Tom. Maayos at mabuting lalaki. Nakilala niya ang isang babae na sa simula, mukhang mabait at matatag. Nagkwento ito tungkol sa ex na nanloko, boss na unfair, at pamilyang hindi raw siya pinapahalagahan. Dahil mabait si Tom, naniwala siya. Pero kalaunan, napansin niya, Kahit sino ang kausap ng babae, siya ang laging biktima. At nang magkaroon sila ng maliit na tampuhan, siya naman ang masamang lalaki sa kwento. Doon niya na-realize, hindi lang kwento ng nakaraan ang dala ng babae. Dala rin niya ang mentalidad ng pagiging laging biktima para kontrolin ang mga taong nagmamalasakit. Stoic tip. Sabi sa Stoic philosophy, hindi natin kayang kontrolin ang ibang tao. Ang kaya lang nating kontrolin ay ang reaksyon natin. Kapag ang isang tao ay ayaw akuin ang sarili niyang problema, hahanapin niya ang ibang tao na pwede niyang pasahan ng bigat niya. Kaya kung makilala mo ang ganitong klase ng babae, tandaan, hindi mo responsibilidad ayusin ang taong ayaw tulungan ang sarili niya. Oo, pwede kang maging mabait. Oo, pwede kang maging maunawain. Pero hindi mo kailangang isakripisyo ang sarili mong kapayapaan para sa kanya. Kung paulit-ulit mong nararamdaman na ikaw ang sumasalo sa lahat ng drama niya, oras na para umatras. Tahimik, matatag, may respeto sa sarili. Tulad ng sabi ni Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. At ang lakas mong yan, kailangang bantayan at huwag hayaang sayangin ng maling tao. Senyales number two, adik siya sa drama. Isa sa mga unang senyales na dapat mong bantayan, hindi siya mapalagay kapag tahimik ang lahat. Kapag maayos at normal ang buhay, parang may kulang sa kanya. Kaya gagawa at gagawa siya ng issue, kahit maliit lang, para lang may gulo o kwento. Mapapansin mo ito sa simpleng bagay. Halimbawa, isang gabi, nagkukwento siya pero dahil pagod ka, saglit kang natahimik. Bigla siyang magtatampo at sasabihin, hindi ka nakikinig sa akin. Mula sa simpleng usapan, biglang lalaki ang issue. O kaya naman, hindi ka agad nakareply dahil abala ka sa trabaho. Sa halip na intindihin ka, iisipin niya agad na wala ka nang pakialam sa kanya. Maliit na bagay, pinalalaki para magkaroon ng drama. Habang tumatagal, mapapansin mo, lahat ng maliit na pagkukulang, pinapalaki niya. Parang palagi siyang may bagong teleserye, at siya ang bida, siya ang kawawa, siya ang kailangang intindihin. At ikaw, mauubos ang oras at lakas mo sa pagpapaliwanag at paghingi ng tawad kahit wala ka namang ginawang mali. Mapapagod ka sa kakasalo sa emosyon niya na parang walang katapusan. Ang malala pa, habang ikaw ay pagod na pagod, siya naman parang lumalakas lalo. Kasi para sa mga adik sa drama, doon sila nabubuhay, sa gulo, sa away, sa atensyon na nakukuha nila sa mga tao sa paligid nila. Stoic tip, sabi ni Seneca, ang taong galit, hindi na nakakakita ng malinaw. Ganon din ang taong adik sa drama. Hindi sila naghahanap ng solusyon. Hinahanap nila ang emosyon, ang init ng gulo, ang pansin ng iba. At kung hindi ka mag-iingat, mahihila ka nila pababa. Sanay ka na laging may tensyon, laging may problema, hanggang sa mawala ang dating katahimikan at kalinawan ng isip mo. Kaya anong dapat gawin? Huwag kang sumali sa drama nila. Kung maliit lang ang problema, huwag mong palakihin.
Kung nagpapakita siya ng galit o tampo sa maliit na bagay, manatili kang kalmado. Hindi mo kailangang makipagtalo o makisawsaw sa gulo. Kung kailangan, lumayo ka ng marahan. Hindi mo trabaho na ayusin o baguhin ang tao. Hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo sa kaguluhan niya. Manatili kang tahimik, matatag, at malinaw ang isip. Mas piliin mo ang kapayapaan kaysa sa away. Tandaan, hindi mo trabaho maging bahagi ng teleserye ng iba. Ang tunay mong kayamanan ay ang katahimikan ng isip at puso mo. At sa mundo ngayon na puno ng ingay at drama, ang kakayahan mong manatiling kalmado ang isa sa pinakamalaking lakas mo. Senyales number three, kinokontrol ka sa pamamagitan ng konsensya. Isa sa pinakadelikadong paraan ng pagkontrol ay ang paggamit ng konsensya at kadalasan, hindi mo agad ito napapansin. Hindi siya laging diretsong magsasabi na may mali ka. Hindi niya laging ilalabas ang galit niya. Pero sa tingin niya, sa kilos niya, sa boses niya, mararamdaman mong parang ikaw ang may kasalanan. Halimbawa, may emergency ka sa trabaho kaya kinansela mo ang lakad niyo. Hindi siya magsisigaw o magagalit ng harapan, pero tatahimik siya. Magpapakita ng lungkot, parang sinasabi, hindi mo naman talaga ako priority. O kaya naman, gusto mong mag-gym, makipag-bonding sa tropa, o magpahinga. Pag nagpaalam ka, hindi siya kokontra, pero bigla siyang magiging malamig. Yung tahimik lang, pero ramdam mong may tampo. Unti-unti mabibigatan ka sa dibdib mo. Parang kahit wala ka namang ginawang masama, nagkakaroon ka ng guilt. Para mawala yung bigat na yon, ikaw ang mag-a-adjust. Ikaw ang magpapalit ng plano. Ikaw ang magtatabi ng mga gusto mong gawin para lang hindi siya sumama ang loob. At habang ginagawa mo yon, hindi mo namamalayan. Unti-unti mo nang nawawala ang sarili mong kalayaan. Hindi mo na ginagawa ang mga bagay dahil gusto mo o tama. Ginagawa mo na lang para hindi siya magtampo o malungkot. Stoic tip. Sabi ni Epictetus, walang taong malaya kung hindi niya kayang kontrolin ang sarili niya. Kapag konsensya na ang nagpapatakbo sa mga desisyon mo, hindi mo na hawak ang sarili mong buhay. Hindi mo na sinusunod ang prinsipyo mo, takot na lang ang nagdidikta sa'yo. Kaya mahalagang tandaan, ang tunay na pagmamahal, hindi nakabase sa guilt. Ang tunay na nagmamahal, hindi gagamit ng lungkot o tampo para manipulahin ka. Anong dapat mong gawin? Simple lang, gumawa ng desisyon base sa tamang rason, hindi base sa takot o konsensya. Kung may kailangan kang gawin para sa sarili mo, gawin mo ng malinaw ang isip at buo ang loob. At kapag paulit-ulit niyang ginagamit ang guilt para kontrolin ka, panindigan mo ang boundaries mo. Kung hindi niya kaya irespeto ang desisyon mo, ibig sabihin hindi niya rin tunay na nirerespeto ang pagkatao mo. Tandaan, ang taong may tunay na malasakit, hindi ka pipiliting sumunod gamit ang guilt. At ikaw, deserve mong mapunta sa isang relasyon kung saan malaya kang maging totoo sa sarili mo, hindi sa relasyon kung saan laging bigat ang dala. Senyales number four, walang empatiya.
Makikilala mo ang tunay na ugali ng isang tao hindi sa panahon ng kasayahan, kundi sa panahon ng problema. At dito mo makikita ang isang mahalagang senyales. Kapag may pinagdadaanan ka, nawawala siya. Kapag pagod ka sa trabaho, may problema sa pamilya, o may pinagdadaanan sa sarili mong buhay, hindi niya kayang makiramay. Hindi niya alam paano makinig sa'yo o damayan ka kahit sa simpleng paraan. Ang atensyon niya, laging nakatutok sa sarili niyang buhay at sariling mga problema. Halimbawa, nagkwento ka sa kanya tungkol sa stress mo sa trabaho. Pero imbes na makinig, ililihis niya ang usapan at ikukwento ang maliit niyang problema. O kaya naman, nag-open up ka ng lungkot o takot na nararamdaman mo. Pero imbes na damayan ka, sasabihin niya ng pabiro, "Ay, ganyan lang? Kaya mo na yan." Hindi siya magtatagal sa pakikinig, mabilis siyang babalik sa sarili niyang mundo. Habang ikaw, naghahanap ng kaunting pag-unawa, mas lalo mong mararamdaman ang lungkot at pag-iisa. Parang kahit kasama mo siya, mag-isa ka pa rin sa laban mo. Stoic tip, sabi ng Stoic philosophy, hindi mo pwedeng pilitin ang empatiya. Ang malasakit, kusang loob yan. Hindi mo pwedeng pilitin sa taong walang pakialam sa nararamdaman ng iba. Kapag nakikita mong sa bawat problema mo, malamig siya o walang pake, oras na para tanggapin. Hindi niya kayang ibigay ang suporta na kailangan mo. Hindi mo siya kailangang baguhin. Hindi mo kailangang pilitin siyang matutong umunawa. Kapag pilit kang umaasa na magbabago siya, ikaw rin ang masasaktan sa bandang huli. Anong dapat mong gawin? Tanggapin mo kung ano siya at mag-move on. Hindi ibig sabihin nito na masama siyang tao. Ibig sabihin lang, hindi siya ang tamang kasama mo sa paglalakbay ng buhay. Ang tamang tao, hindi lang kasama sa mga masayang panahon, kasama rin sa mga oras na mabigat at mahirap ang laban. Gusto mo ng taong marunong makinig, umalalay, at iparamdam sa'yo na hindi ka nag-iisa. Kung hindi niya kayang ibigay iyon, mas mabuti pang lumakad kang mag-isa, kaysa makasama ang taong nagpaparamdam pa ng mas matinding pag-iisa. Sabi nga ng Stoics, tanggapin mo ang katotohanan, bitawan ang nakaraan, at magtiwala sa darating. At sa pagbitaw mo sa maling tao, binubuksan mo ang pinto para sa tamang kasama, isang taong tunay na karamay sa saya, sa lungkot, at sa bawat pagsubok ng buhay. Senyales number five, obsession sa panlabas na anyo. Isa sa mga senyales na kailangan mong bantayan ay kapag ang isang babae ay masyadong nakafocus sa panlabas na anyo. Para sa kanya, ang mahalaga ay pera, status, at kung ano ang sasabihin ng ibang tao. Hindi niya tinitingnan kung anong klaseng tao ka sa loob.
Ang importante sa kanya ay kung anong naipapakita mo sa iba. Makikita mo ito sa maliliit na bagay. Kapag nag-uusap kayo, interesado siya kung anong brand ng cellphone mo. Napapansin niya agad kung anong sasakyan ang dala mo, anong relo ang suot mo, o kung saan ka nakakagala. Hindi niya tinatanong kung paano mo nakamit ang tagumpay mo o kung anong klase ng ugali at puso ang meron ka. Ang importante sa kanya, kung paano ka niya maipagmamalaki. At sa simula, baka maisip mo, okay lang naman siguro, sino ba namang ayaw ng maganda? Tama, normal lang gustuhin ang maganda, pero nagiging problema kapag lahat ng sukatan niya ay panlabas lang. Hindi mahalaga sa kanya kung mabait ka, kung responsable ka, o kung may malasakit ka sa iba. Ang mahalaga ay kung paano ka niya mailalagay sa social media o maipapakita sa mga kaibigan niya. Stoic tip, sabi ni Epictetus, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pag-aari, kundi sa kakulangan ng pagnanasa. Ang taong laging naghahangad ng mas marami, hindi kailanman magiging kontento. At ganun din ang babae na nakabase lang sa panlabas na anyo, kahit anong ibigay mo, kulang pa rin. Lagi siyang may hahanaping mas maganda, mas mamahalin, mas mataas ang status. Kung magtatagal ka sa ganitong relasyon, parang lagi kang humahabol sa isang bagay na hindi mo mahahabol, ang approval niya. Kahit anong effort mo, laging may kulang sa paningin niya. Hindi siya titigil sa paghahanap ng mas maganda o mas sosyal. At sa huli, mauubos ka. Mauubos ang pera mo, lakas mo, dignidad mo, pati ang kapayapaan ng isip mo. Kaya anong dapat mong gawin? Piliin mo ang character kaysa sa panlabas na anyo. Hanapin mo ang babaeng marunong makontento, marunong tumingin sa tunay mong halaga kahit walang magarang gamit o pasiklab. Kung ang babae ay hindi marunong pahalagahan ang ugali mo, kung puro porma lang ang hinahanap niya, oras na para mag-isip ka. Dahil ang tunay na relasyon hindi nabubuo sa mamahaling regalo o sa mga perfect na pictures. Nabubuo ito sa respeto, malasakit at totoong pagmamahalan. Tandaan, ang tunay mong halaga hindi nasusukat sa gamit mo o pera mo. Nasusukat ito sa ugali mo at sa ganda ng puso mo. At kung hindi niya nakikita yon, hindi siya karapat-dapat sa oras, lakas at pagmamahal mo. Senyales number six, hindi marunong umamin ng pagkakamali. Isa sa pinakamalinaw na senyales na mali ang kasama mo ay kapag hindi siya marunong umamin ng pagkakamali. Kahit klarong-klaro na ang mali niya, kahit may ebidensya ka na, hahanap pa rin siya ng paraan para ikutin ang usapan at palabasin na ikaw ang may kasalanan. Sa una baka isipin mo, nahihiya lang siguro siya, baka ayaw niya lang mapahiya. Pero habang tumatagal, mapapansin mo, hindi ito minsanan lang, ugali na niya ito. Kapag hindi niya kayang ipanalo ang argumento gamit ang katotohanan, gagamitin niya ang emosyon para baligtarin ang sitwasyon. Halimbawa, nagkamali siya sa plano ninyo. Dapat simple lang, aminin ang pagkakamali, ayusin, tapos na. Pero imbes na umamin, magdradrama siya.
Biglang sasabihin, bakit ako lagi ang sinisisi? Hindi mo naman ako naiintindihan. Ikaw din naman, may pagkukulang. Sa huli, ikaw pa ang mag-iisip. Ako nga ba ang may mali? Ito ang tinatawag na emotional manipulation. Hindi niya hinaharap ang problema. Gumagamit siya ng drama para takasan ang pagkakamali niya. Stoic tip, sabi ni Marcus Aurelius, kung may nagtama sa'yo gamit ang katotohanan, tanggapin mo. Dahil ang tunay na hinahanap natin ay ang katotohanan, hindi ang pride. Ang totoong matalinong tao, hindi takot umamin ng mali. Alam niya na ang pagkakamali ay hindi kahinaan. Ito ay pagkakataon para matuto at lumakas. Ang babaeng ayaw umako ng pagkakamali, hindi marunong magpakumbaba. At kung walang pagpapakumbaba, paano kayo matututo at lalago sa relasyon? Kung sa mata niya siya lagi ang tama at ikaw ang laging mali, mauubos ang pasensya mo, ang lakas mo, pati na rin ang tiwala mo sa sarili. At sa halip na maging partnership ang relasyon ninyo, nagiging kompetisyon. Kaya anong dapat mong gawin? Piliin ang kapayapaan kaysa sa pakikipag-away. Hindi mo kailangan ipilit na makita niya ang pagkakamali niya. Hindi mo kailangan makipagtalo para patunayan mong tama ka. Ang mas mahalaga, makita mo ang pattern ng ugali niya at magdesisyon kung kaya mo pa ba ang ganitong klase ng samahan. Dahil ang tunay na relasyon, hindi tungkol sa kung sino ang panalo sa argumento, kundi sa kung paano kayo nagkakaintindihan, nagtutulungan, at nagtatama sa isa't isa ng may pagmamahal. Tandaan, ang tunay na karunungan ay hindi sa pagiging laging tama, kundi sa kakayahang tanggapin na minsan, nagkakamali rin tayo, at okay lang yon. At kung hindi niya kayang gawin yon, baka hindi talaga siya ang tamang kasama mo sa paglalakbay ng buhay. Senyales number seven, walang respeto sa oras mo. Isa sa pinakamalinaw na senyales na hindi ka talaga pinapahalagahan ng isang babae ay kapag hindi niya iginagalang ang oras mo. Paano mo ito mapapansin? Lagi siyang late sa usapan ninyo. Madalas siyang biglang magka-cancel ng lakad sa huling minuto. At minsan, bigla na lang siyang mawawala. Walang text, walang tawag, walang paliwanag. Sa simula, maiintindihan mo pa. Baka busy lang. Baka may emergency. Pero habang tumatagal, mapapansin mo, ikaw na lang palagi ang naghihintay. Naghihintay ka sa text na hindi dumarating. Naghihintay ka sa tawag na hindi naman ginawa. Naghihintay ka sa date na hindi natuloy. Hindi mo rin namamalayan, ikaw na ang laging nag-a-adjust ng schedule mo para lang magkasabay kayo. Ikaw ang laging nagtitiis. Ikaw ang laging nagbibigay ng extra effort. Pero habang ginagawa mo yon, hindi mo napapansin. Unti-unti mong binababa ang tingin mo sa sarili mong oras.
Stoic tip, sabi nga ni Seneca, hindi maikli ang buhay, sinasayang lang natin ito. Ang oras ang pinakamahalagang yaman mo. Mas mahalaga pa ito kaysa sa pera o gamit, dahil ang pera, pwede mong kitain ulit. Pero ang oras na nawala, hindi mo na mababalikan. Kung hindi niya kayang respetuhin ang oras mo, ibig sabihin, hindi rin niya tunay na pinapahalagahan ang presensya mo. At kung palagi mong hinahayaan na binabalewala ang oras mo, unti-unti mo ring pinapababa ang halaga mo sa kanya. Tandaan mo, ang babaeng may respeto sa'yo, marunong rumespeto sa oras mo. Kung sinabi niyang darating siya ng alas sais, gagawin niya ang paraan para makadating sa oras. Kung nagplano kayo ng lakad, hindi niya basta-basta ikakansela. Dahil sa mga maliliit na bagay gaya ng pagiging on time, nakikita kung gaano ka kahalaga sa kanya. Kaya anong dapat mong gawin? Pahalagahan mo ang oras mo. Kung paulit-ulit kang pinaghihintay o binabalewala, hindi mo kailangang magmakaawa o maghintay pa ng paulit-ulit. Piliin mong ibigay ang oras mo sa mga taong marunong umintindi, marunong sumipot, at marunong tumupad sa usapan. Kung lagi kang nauubos sa kahihintay sa maling tao, baka oras na para ikaw naman ang lumakad palayo. At ibigay ang oras mo sa mga bagay at tao na tunay na karapat-dapat. Tandaan, ang oras mo ay buhay mo, at ang buhay mo dapat mong ibigay sa tamang tao, sa taong may respeto at tunay na nagmamahal sa'yo. Ngayong alam mo na ang pitong senyales ng isang masamang babae, nasa kamay mo na kung paano mo iingatan ang sarili mo. Tandaan mo, hindi lahat ng ngiti, totoo. Hindi lahat ng kasamahan makakabuti sa'yo. Ang buhay natin ay maikli. At kung sino ang pinipili mong samahan, malaking epekto yan sa kung anong klase ng buhay ang mabubuo mo. Kaya maging matalino ka. Kung may nakikita kang ganitong mga senyales, huwag mo nang balewalain. Hindi mo sila kailangang baguhin. Hindi mo sila kailangang iligtas. Ang responsibilidad mo ay alagaan ang sarili mong kapayapaan at kalayaan. Sabi nga ng Stoic philosophers, ang tunay na lakas ay ang kakayahang pumili kung sino ang dapat mong papasukin sa mundo mo at kung sino ang dapat mong layuan. Kaya ngayon, gusto kitang tanungin, alin sa mga senyales na ito ang nakita mo na dati at anong natutunan mo mula doon? I-share mo sa comments ang experience mo. Gusto kong mabasa at matuto rin mula sa kwento mo. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin na nagbibigay linaw, gabay at lakas. Kung hindi mo alam ang i-comment, pwede mong i-type lang, "Natapos ko ito," para malaman kung kasama kita hanggang dulo ng kwento. Maraming salamat sa oras mo. Tandaan mo, ikaw ang nagtatakda kung sino ang karapat-dapat sa puso at buhay mo. Ingat ka palagi. Kita-kits sa susunod na video.